Lumabas kasi merong may nag-interview, ang may-ari daw ng bahay, si Secretary Roque. Secretary Roque, if I may, sa inyo ba yung bahay na yun?
Gusto ko nga po malaman kung nakita nila doon sa bahay na yon yung tao na hinahanap nila na allegedly may tie sa Bamban.
Nagsasalita siya, sinasabayan mo siya.
I apologize, Senator Gatchalian. I apologize.
One more and I will cite you in contempt.
Malinaw pa sa sikat ng araw, POGOs are banned. IGL man ang tawag o POGO, iisang animal lang yan. At pareho nilang kailanganing lisanin ng ating bansa. Huwag po tayong magpaloko sa mga galit sa pagbabago. Those who wish to steal the thunder from this important announcement. I also want to ask our government agencies, what is the plan for the phase out? I'm aware that the Bureau of Immigration has given foreign POGO workers 60 days within which to leave the Philippines. Paano natin matitiyak na yung nakapasok na masasamang loob, hindi sila maa-absorb lang sa mga iba't ibang iligal na gawain dito? Paano din natin matiyak na yung mga na-traffic lamang na mga foreign nationals ay mabigyan ng tulong at kalinga as they find their way back to their home countries? Gusto din matanong ang mga otoridad, are there already plans in place for the absorption of the Filipino employees who will be affected? How do we help them, displaced, reintegrate back into the job market? Kasi baka matraffic lang din sila palabas. Dahil alam ko, nagpa-pack up na ang mga Chinese bosses at naghahanda ng pumunta ng Cambodia.
To conduct an operation sa Benguet. And the Bureau of Immigration issued a mission order signed by the commissioner for a certain subject. Nag-dispatch po tayo ng team to join the PAOCC, and then two foreign nationals po ang na-arrest po and now in the custody of the PAOCC.
Lumalabas kasi merong may nag-interview, ang may-ari daw ng bahay, si Secretary Roque. Secretary Roque, if I may, sa inyo ba yung bahay na yun?
Well, unang-una po, magandang umaga po kay Senate President Pro Tempore, kay Madam Chairperson, Senator Hontiveros, and kay Senator Gatchalian at sa lahat ng mga bisita rito.
Attorney Roque.
Now, ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba Benguet ay rehistrado sa isang korporasyon. Tinirhan ko po yan nung ako po ay umalis ng gobyerno, and I do have an interest in the corporation that owns it. No? Pero wala po sa akin ang possession ng bahay na yan. Dahil as of January of 2024, yan po ay pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang Wan Yun na isang Chinese national na yung siya po ay pumirma sa contract of lease ay require siya na magpakita ng alien certificate of registration at lumalabas po na siya ay holder ng isang 9G working visa. Meaning, she has a right to be in the Philippines. So ang rehistradong lessee po dyan, at yan ay rehistrado rin sa Homeowners Association ng subdivision para sila ay makapasok, ay itong babae na isang Wan Yun. Kaya nga po, nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may mga wanted na mga pogo bosses doon, eh ako po'y talagang nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin. Gaya ng nung naunang release na ng PAGCOR na ako daw ay naglakad para sa lisensya ng isang illegal na pogo at matapos naman marinig ang testimonya ni Chairman Al Tengco, wala naman pong ganong sinabi si Mr.
Attorney Roque, wag muna po tayo dumako sa ibang issue.
Altenco. Okay.
Focus muna tayo sa tanong ni SP Pro Temp na may tanong din ako. Mamaya, dadako po tayo sa ibang mga issue pati yung nabanggit nyo. So let's please focus.
Okay, so meron po akong interest sa korporasyon na may-ari ng bahay na yan. In fact, in the near future, I am concluding a transaction na kukunin ko yung buong korporasyon na may-ari ng bahay na yan. Now, pero ang ina-emphasize ko po, regardless of the ownership, there is a contract of lease which is duly notarized and which I will submit before this honorable body, which means na ang possession po dyan is in the hands of Miss Wan Yu, who is a legal resident of the Philippines with an alien certificate of registration and in possession of a 9G working visa. Ang gusto ko nga po malaman, eh kung nakita nila dun sa bahay na yon, yung tao na hinahanap nila na allegedly may tie sa Bamban. Dahil kung di naman po ako nagkakamali, again, as part of due diligence, yung isang lalaking nahuli dyan is the partner of my, or of the lessee, no? Hindi ko naman po tinatanggi na may interest talaga ako dyan sa korporasyon na yan, albeit not 100% as of yet, pero magiging 100% na po yan. Now, yun nga po, yung lalaki, ang alam ko, is the partner of one Yun, and alam niyo po, hanggang ngayon, meron akong katiwala doon. Kasi nga po, nais ko masigurado na yung lessee will only use the premises for residential purposes, no? Dahil nung ako po ay Nasa gobyerno pa, may mga nagrereklamo sa mga villages gaya ng Multinational Village na ginagawang POGO at 70 people at a time ang nasa residential homes. So nagtalaga pa ako ng caretaker para masigurado na wala pong ganyan at ang caretaker's report naman ay talagang hanggang tatlong tao lang ang nakatira ron. Ang question po is, yun nga po, kung yung lalaking nahuli ay siyang merong tie sa Bamban at dahil ang alam ko po, nag-due diligence din naman kami kung sino yung lalaking yon, partner yon nung aking lessee, but gentleman of leisure po yun eh. Ang sinasabi nung aking katiwala, hindi naman umaalis ng bahay, golf lang ng golf kasi may golf course po dyan. At nang tinanong namin minsan, ano ba ang trabaho niya, sabi niya, he is a digital nomad, no? Cryptocurrency, no? So nais ko po makita talaga kung ano yung ebidensya na yung lalaking yon ay involved sa Bamban. Dahil kung hindi naman po, eh talagang meron pong concerted effort na i-link ako dito sa mga POGO, no? Na akin namang itinatanggi po. Maraming salamat po.
Attorney Roque, sabi niyo, korporasyon ang may-ari ng bahay na ni-raid at natagpuan ng dalawang foreign nationals na associated ng PAOCC sa Bamban at nasa custody ngayon ng BI.
Opo.
Sabi niyo sa ano yan, sa korporasyon. But you also, nung nagsalita kayo kanina, you also referred to it as bahay ko.
Well, I do not deny po na I have an interest in the corporation. Hindi ko po dinideny yun. In fact, ang pangalan po ata is PH2, hindi ko maalala, no?
Aling korporasyon po iyan? PH2.
PH2.
Pero oh, wait a minute. Dapat maalala niyo po, you intend to procure 100% ownership of it.
Well, mahaba po yung pangalan. Oo. Anyway, maya-maya po, darating po yung...
PH2. What does PH2 stand for po?
Well, ano po yan eh, that's the location of the address of the house. Okay, anyway, maya-maya po, eh, parang phase 2, block number, ganon, no?
PH2, why, what's the whole address po of the house? Okay, phase 2.
Pero maya-maya po, nagpakuha ako ng contract of lease para ipakita rito sa komite na ito, no? Na
And sa ngayon po, kayo ang majority shareholder ng PH2?
sa ngayon po hindi.
Hindi.
Pero kami po ang, ay nako, nominal lang po ako ngayon, no?
Anong percentage po ng ownership nyo? Nominal?
Nominal.
10%, 20%?
Well, ngayon po lumalabas, ano lang ako, nag-subscribe lang po ako when it was incorporated, no?
At sino po yung majority shareholder sa PH2?
Ang majority is another corporation po. Another corporation.
What is that other corporation?
It's Biancham Holdings po.
Ano pong pangalan?
Biancham Holdings.
Biancham Holding, BIAN, C, Bianchan Holdings.
Holdings. Oo. CHAM. Holdings. Yes.
Magkano ang, ganong kalaki yung majority?
Lahat po yan sa Biancham Holdings.
So, pero minority, nominal kayo.
It's wholly owned. Nominal lang.
Wholly.
Oo, wholly owned po yan by Biancham.
Bianchan Holdings. Sino pong incorporators ng Bianchan Holdings?
Attorney Percival Ortega po at yun po naalala ko si Attorney Percival Ortega.
Aha.
I think meron din pong attorney, Hindi ko na po maalala kung sino pa yan. Pero I think meron pang, well, minimum of five po yan eh. Pero majority shareholder is Attorney Percival Ortega.
All right. Okay. So majority shareholder, si Attorney Percival Ortega para sa Biancham Holding, there's at least one other attorney at tatlo pa for a total of five.
Yes. Opo, opo. But I confirm that we're in the process of buying into Biancham now.
Okay po. All right. And sabi nyo nga, you want 100% ba or controlling lang?
And we want a controlling interest. We will have a controlling interest of Biancham po pag natapos na ang mga papeles.
All right. Pero nasa Homeowners Association din po kayo ng subdivision, tama po?
Well, nung simula po, dahil tinirhan ko po yan nung ako po yung umalis sa gobyerno nung 2019, pero nung bumalik ako sa gobyerno, eh, hindi na po ako tumira doon. Pero hanggang ngayon po, I consider myself a resident of Baguio, but I stay in another house.
Pero member po kayo ng HOA dun sa subdivision na yon.
Mandatory po na yung corporate owner is a member of the Homeowners Association.
So, member po, dahil mandatory, member kayo ng HOA ng subdivision.
Member po yung corporation that owns the house.
Okay. So, sinong nakapangalang representative ng Biancham Holdings sa HOA ng subdivision?
Hindi po ako sigurado, no, kung sino ngayon ang nakapangalan doon, no? But I do know that lahat po ng mga home ng dues are being paid and the real estate taxes are being paid.
Sino pong nagbabayad ng dues at real estate taxes para sa Biancham doon?
Well, ano po, it is also Biancham, no, that pays for it, no? But in any case, hindi ko po dinideny that that is a house that I have an interest in.
Aha.
I have lived in the house.
Opo.
Ang sinasabi ko lang po, pinaupahan po yan and possession is now with the lessee.
For the record, yung Biancham Holdings, nabalita po dati na may partnership sa First Mariveles Holdings Corp. O FBMHC na nag-apply for POGO license dati.
Hindi po.
Maaring, no, no, no.
I deny that. I deny that.
You deny it. Okay.
Yes, ang application po is AFAB.
Well, we will ask the proper, oo.
Is the Freeport Authority of Bataan.
AFAB.
It is not with PAGCOR.
Okay, we will ask that, all right, we will ask that sa present and possibly past PAGCOR chairs later.
Wala po yung application at all with PAGCOR.
Yes, well noted yung denial nyo. Itatanong. Pero POGO po siya.
Hindi po. That's a real estate development company na nag-apply po for accreditation sa AFAB pero hindi na po na-pursue.
Hindi rin siya POGO. Real estate. Okay. Okay, we will ask that of ano, of the, no, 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 no.
AFAB po.
The chair will say who we will ask that from. We will ask that from PAGCOR. And if necessary, did you confront Cassie Li Ong about this? Or kinasuhan nyo ba siya na kung bakit nandun yung pangalan nyo sa organizational chart?
Madam, nagagalit po kayo dahil sinasabi niyo, binibigay ko ng mga salita ang inyong bibig. Pero right now, you already assume.
Hindi naman ako nagagalit. Sinasabi ko lang wag niyong gawin yun.
Oo, pero ngayon po, sinabi niyo, you again insinuated that I had anything to do with the document. Ayan nga po ang sinasabi ko.
As far as I know po,
Attorney, please stop using that offensive verb, insinuating. I am a very plain speaker.
Okay, I'm sorry.
Pwede nyo lang, oh, it's all right. Pwede nyo lang sabihin mali yung fact na sinasite, tinatanggi nyo yung sinabi ng ibang resource person.
Okay. Mali po. Oo.
4 na taon na pong itong investigasyon. Halos wala na pong nag insinuate kasi dire-diretso na pong mag-usap. Okay, so please tell the committee, kinonfront nyo ba si Cassie Li Ong or kinasuhan nyo ba siya? Bakit nandyan yung pangalan nyo sa organizational chart?
Well, unang-una po, nalaman ko lang na nandun ang aking pangalan nung nag-hearing po last time dito na sinabi ni Chairman Al Tengco. Pero bilang abogado and naging professor ng constitutional law, I'm familiar with the rules of the Senate. And the Senate says that in proving facts, the rules of court apply in the suppletory character.
I don't need to argue with you about that, attorney.
Opo, pero ang sinasabi ko lang po,
But you don't need to, excuse me, excuse me, sandali po. You don't need to tell the committee what the rules of the Senate are.
well, I'm just citing po.
Please just answer our question. You don't need to cite po, it's not necessary.
My answer po is that document is only evidence of its existence. Pero para patunayan po yung katotohanan na nakasaad sa dokumentong yan, dapat meron pong testigo na nakakita ng ginawa yung dokumentong yan, o di naman kaya testigo ng gumawa ng dokumentong yan, o di naman kaya yung testigo na pumirma ng dokumentong yan. Pag wala po yan, hindi po siya po pwede.
Actually, as I said earlier, excuse me, excuse me, no, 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 excuse me.
Ma'am, excuse me kasi
No, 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 excuse me, excuse me, Attorney Roque.
I'm sorry, madam, but I am a resource person invited.
Yes, it's all right. Yes, you are. Wait, wait, wait.
I was asked to answer.
Let me finish.
Hindi ko po maintindihan.
Yes, you already answered in excess.
Kapag gusto niyo akong tumigil, papatigil niyo ako kapag ako nag-explain.
Sandali po.
I thought we were engaged in the search for the truth.
Yes, Attorney. Oh, <laughs> definitely we are. Attorney Roque, what I am saying, yes, and Sherwin.
Chair, Madam Chair. Attorney Roque, please be reminded to respect the chairperson.
I'm very respectful, Madam Chair.
Paano respectful eh nagsasalita siya, sinasabayan mo siya?
I apologize, Senator Gatchalian. I apologize.
One more and I will cite you in contempt. And if you disrespect the chairperson, we'll be compelled to cite you in contempt.
I understand and I apologize, Your Honor.
Huwag mo naman sabayan siya, nagsasalita siya, siya ang chairperson.
Okay, Your Honor, I understand. I apologize.
Salamat, Sen. Sherwin. At salamat, Attorney Roque, sa apology niyo kay Sen. Sherwin. All I'm saying is there is no need for any resource person to cite the rules of the Senate to a <laughs> Senate committee. We know that.